Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kinasuhan ng mag-asawang Sharon Cuneta at dating Senator Francis Kiko Pangilina ng cyber libel si Christy Furman. Ang kaso ay isinampan ni na Sharon at Kiko sa Makati Prosecutor's Office ngayong biyernes ikasyam ng Mayo. Wala pang inilalabas na detalye sa naturang kaso. Nauna nang nagsampan ng kasong cyber libel si Bea Alonzo laban kay Christy. Sa larawang ipinost ng entertainment reporter na si MJ Felipe, Makikitang kapwa na nung pa sa harap ng piskalya si na Sharon at Kiko. Ayoko to eh, yung pwede lang. Pero parang it's a message also na at least kami. Pero ang dami na nakakalimot na masasaktan din kami, di ba? Mm -hmm. Hindi naman din yung kami kilala, nakikita nyo na lang ang trabaho. Well, uh, cyber libel crime. Um, under uh, Republic Act. Well, revised penal code. So... And then the uh, cybercrime law, dahil nasa malicious and uh, uh, imputation of information uh, uh, of, of uh, our persons. Uh, sabi ko nga na sabi nga natin na, na yes, we are public figures, but we also have rights. Lalo na pag, when the matter is not of public interest. Yur kayo dapat tiisininyo yung mga pagsisino ng paninira but that's not the case in fact uh, we also have private rights uh lalo na pa, when the matter is not of public interest meaning it's a personal issue personal family uh, matters uh, and concerns so, that's why we're filing this case uh hindi dapat uh, at siyempre, alam na natin yung sistema sa social media ngayon di ba paramihan ng views, paramihan ng subscriber, paramihan ng share. So kung ano-ano na lang uh, paninira o kasi namalingan ng kinakaalat para lang sumikat, para lang dumami ang kanilang viewers na at uh, subscribers. So hindi tama ito. That's why we're putting a stop to this. And we believe that the criminal behavior should uh, should not be uh, uh, allowed to continue. Omega, um, what do you want to say? Yeah, um, like he said nga, because we're public figures, we're, we're very understanding of the fact na, you know, we're open to public scrutiny, criticism. That's really okay because it's it's kakambal ng trabaho namin. Siya bilang politiko, ako bilang artista. But it gets to a point kasi na, you know, it affects your children, your family. I've lost sleep over it. Kasi feeling ko kahit hindi totoo, parang, syempre, meron kahit lima na doon. You know, parang, I have I have brought suits against, siguro, two people in the past over 46 years of my career, no? So, hindi ako mahilig sa ganito kung pwede lang. Kaya lang, parang, after so often na uh, pinitira ka, baseless, or yung opinion, okay lang yun eh. Pero pag medyo, alam mo, there's a line, you don't hit beyond the belt, below the belt rather. You don't hit beyond what is acceptable, so... Okay pati mga anak namin, marriage namin, lahat na, parang, parang sama namin, parang ang sama kong ina, ang sama kong tao, when buong buhay ko, parang has been dedicated to really trying to raise the best kind of human beings na sa mga anak namin, or we actually are very decent, very honest people. Parang kunyari, pag sinabi mo si Kiko, corrupt, tapos para ng tuloy-tuloy, maraming pumik up, sabihin yun. Tapos isang araw, magpa-audit ko nari ang BIR, nalaman na hindi pala totoo at all, na wala kami niyaman dyan. So, maabswerto ka, pero ilang tao na yun naniwala, ilang tao na yun for a long time, pinag-uusapan kayo na negative life. Parang, we're not perfect, but we live very honest and, you know, I mean, wala kaming skandalong matatawag mo na social media is very cruel and we accept that, we understand that. But, you know, I don't like doing this, especially because in 2021, I really, sabi ko sa kanya, I wanted to, kumbaga parang travel lighter. Yung 2021, because of my age also and how far I, I've come already in the business, parang... I wanted to make peace with everybody na baka at one time or another nasaktan ako o nasaktan ko although wala akong na alam na nasaktan ko and at magpatawad din sa mga taong nakasakit sa akin so I reached out to, so I reached out to to her and for a while I actually was very I had so much I had so much affection for her kasi feeling ko ang tanda na natin tanda ko na I was looking only for good points in people. And then after a while, parang suddenly I was shocked kasi konting lalabas, parang hinusgahan ka agad di ka man tinanong. It's annoy, there's so much unfairness also. People only see kasi yung surface, di ba? Hindi nila alam ano nangyayari sa amin. I think sa atin mga parang napilay ka na kasi people don't know also what I've been you know, carrying all this time. Yung, kasi their personal um, hurts and I never want to speak against somebody I truly love. So, tanggap lang ako ng tanggap ng kung anong sabihin but dumating sa puntong pinamagaan ko yung pangalan ko ng 46 years. Uh, magandang palaki sa akin ang magulang ko. At higit sa lahat, sabi nung tatlong anak ko, mabuti akong ina. So, napakasakit sa akin. Napaka patong-patong. So, you know, if people pick that up, tapos talk as if they, they live with us, you they see us, and they know what we do. Even my children have, you know, have suffered, and sa so manang loob nila, we've been off social media. Partly because of this, so, ayoko to eh, yung pwede lang, pero parang it's a message also na artista kami, pero ang dami na nakakalimot na nasasaktan din kami, di ba? Na hindi naman din yung kami kilala, nakikita nyo lang ang trabaho na So, okay lang yun. I'm very, I'm very, ano, pag pinipintasan, okay lang ako, that's part of it, pero sumobra yata. Samantala, nagbigay naman ng kanyang saloobin si Christy Fermin. Nako, territorial po ang mga ganitong kaso, yung libel case, cyber libel. Territorial po yan. It comes with the territory, sabi nga natin. Yun lamang po yun. Pero ano, pataas ng pataas ang mga level, ha? Talagang tumataas ang mga level ng mga demandahan, na From Sara Labati to Bea Alonso, Sharon Cuneta na, ang kasunod. Sino po kaya ang susunod? Si Julia Roberts na. Yun. Basta, naintindihan natin kung saan sila nagmumula. Naiintindi natin kung sila nang gagaling. Wala pa po akong masasabi. Wala pa kaming impormasyon na tinatanggap. Basta naiintindihan natin ito. Yan ay kasama po yan sa ating trabaho bilang mamamahayag. Sabi ko nga sa mga anak ko, mahiya kayo pag ako'y dinimanda sa pagnanakaw. Mahiya kayo kapag ako'y nadimanda at kinasuhan tungkol sa human trafficking. Pag ako ay nagbugaw at kung ano-ano pa, yun ang dapat nating ikahiya. Pero yung ganito, cyber libel, libel cases, Kasama po ito sa teritoryo ng pagiging mamamahayag natin. At nauunawaan po natin kung saan sila nanggagaling gagaling at nagmumula, kung paano ang dapat din nilang unawain kung ano ang aming trabaho. Yun lamang po yun. Di ba? You don't shoot the messenger. Ayun.